Marami nga sa inyo ang nagtataka at nagtatanong, meron pa nga na nagme-message na, "Manay, bakit hindi ka na madalas nag-upload ng mga recipe vlog?" So, ito nga po yung mga isa sa kadahilanan ng mga ginagawa ko sa araw-araw. Akala ng iba nagbabakasyon si Manay or nagpapahinga lang. Hindi po, walang pahinga at walang bakasyon si Manay. Eto pa rin, nasa kusina pa rin po. At gaya ng nakikita nyo, papakita ko sa inyo kung ano yung day routine ko ngayon. Bali ngayong araw nga, eto nga, nakaready na yung mga kailangan ko para sa aking mga pa-order na pork cheesy Shanghai. So itong nakikita ninyo na sa gilid ko na lumpia wrapper, eh, napaghiwa-hiwalay ko na yan. Kaya naman, isusunod ko na tong pagbabalat ng carrots. So ngayong araw nga, ito yung aking isi-share sa inyo para naman updated na rin kayo sa buhay ko dahil marami nga sa inyo ang nagtataka, akala nila eh gumagala o talagang nag-for good na si Manay. Naku po, alam niyo po ba mga Manay, ito yung hinahanap ng katawan ko. Parang hindi po ako sanay talaga ng nakaupo or yung pa-chill-chill lang. Hinahanap ng katawan ko yung gumagalaw ako. Gusto ko talaga yung sumasakit yung likod ko at paa ko. Pero andun talaga yung, ito yung passion ko. Ngayon nga lang talagang dinagdagan ko lang talaga yung trabaho ko ng dagdag extra income. Siyempre lumalaki na rin po yung mga anak ko at mas dumadami na rin po yung gastos. Then pagkatapos ko nga po nga mabalatan, mahiwa ng ganito, atin na itong huhugasan. So kailangan natin talagang linisan yung mga gagamitin nating sangkap gaya ng gulay, lalo na sa paggawa ng ating Shanghai. Then susundan ko na rin ang paglilinis nitong ating bell pepper. Alam niyo mga manay, sa mga magtatanong ha ng recipe nito nga pork Shanghai ko, may recipe na po ako nito. Bale ito nga lang to pinapakita ko sa inyo, eh bultuhan kasi marami po talaga yung gagawin ko. At itong ipapakita ko sa inyo, eh wala pa nga sa kalahati ng gagawin ko. Pero inabot na ako ng ilang oras dito. Kung mapapansin nyo nga po sa aking vlog, eh ako lang po talaga yung nagtitimpla at gumagawa ng mga order sa akin. Or kung meron man po akong kasama, hindi ko pa rin po hinahayaan na sila lang din dahil mausisa po talaga ako. Gusto ko talaga yung chine-check kung tama, malinis ba yung gawa nila. At ayoko po talaga ng madumi yung area ko. Kaya naman kung mapapansin nyo, eh, panay punas, walis, at linis kami ng table at ng aming sahig. Ayaw talaga namin ng marumi, lalo na syempre pagkain to at kinakain din naman ng pamilya ko. Kinakain din namin. Pagkatapos ko nga po dun sa mga gulay na nalinis ko at nahiwa, ay susundan ko na ng paggagayat ng ating karne. So ang gamit ko nga po dito eh kasim. So alam niyo mga manay, hindi po talaga ako bumibili ng giniling sa palengke. Kapag gumagawa po ako ng mga pa-order sa akin, eh ako mismo yung naggigiling. Kaya naman bumili talaga ako ng gilingan dahil ito yung technique ko para mas mapadali at the same time, mas na-assure ko po talaga na malinis yung karne at yung mga gulay na aking gagamitin. So samahan nyo nga ako. Ito nga, nag-plastic gloves na ako dahil diretso na tayo sa pagmimix at paghahalo ng ating mga gagamiting sangkap sa ating pork Shanghai. Bali dito nga, niready ko na yung aking gilingan. Bago ko po yan ginagamit at tinatabi, eh, nililinisan po talaga naming maigi.
So ganito yung ginagawa ko ang technique, ginigiling ko na po rito yung karne na nahugasan ng maigi, then dinrain ko na rin po para walang excess na tubig sa ating pork Shanghai na gagawin. Then pagkatapos ko yun magiling, eh susundan ko na ng mga gulay na ating nahiwa at nalinisan din natin kanina. So ganito yung ginagawa ko para naman po giling na giling at the same time, mas nakakabawas po ng oras yung pagkadkad kaysa naman po mano-mano ko tong kadkarin, eh sinasama ko na rin po sa gilingan. So wag po kayo mag-alala dahil yung gilingan ko mga manay, lagi pong malinis yan at pinapatuyo ng maigi. Then pagkatapos nito nga magiling, eh titimplahan ko na to mga pampalasa na ating ilalagay sa aking pork Shanghai. Dito meron akong oyster sauce at naglalagay din po ako ng sesame oil para talagang masarap yung ating pork Shanghai. Then maglalagay lang po ako ng potato starch. So konti lang yung nilalagay ko. Then naglalagay din po ako ng keso, paminta at konting asin. Then minekos-mekos lang natin yan. So haluin ng maigi. So kung makikita nyo dito sa ating pork Shanghai, eh mas lamang po talaga yung karne kesa sa gulay. Kasi gusto ko mas lamang ang meat para kapag kinain, eh talaga namang satisfy yung mga customer natin. So hinalo-halo ko lamang po ng ganito. At again, sa mga magtatanong ha, may recipe na po ako nito. At kayo naman po ang masusunod sa timpla na nais ninyo. Bale, ang gamit ko nga po lang lumpia wrapper dito ay yung medium size mga manay. At ako na rin po ang nagbabalot kasi mga manay, sa pagbabalot po talaga ng lumpiang Shanghai, ma-OC din po ako, gusto ko pantay-pantay at maayos yung pagkakalak ng lumpiang Shanghai ko. Pero minsan tinutulungan po ako ng mga anak ko, lalo na kapag walang pasok. Eh ngayon po kasi ay linggo, tapos bukas ay Lunes na, kaya naman hindi ko na po sila pinatulong, kaya ako na lang din po mag-isa yung gumagawa dito. Bali dito kung mapapansin nyo, eh nakarekta na na hinahalo ko yung ating keso sa meat para po diretso na po yung pagbabalot ko at mabilis yung kilos. Dati po kasi separate yung paglalagay ng keso, eh mas matrabaho. Then pagkatapos ko pong maipak, ayan po, 20 pieces po ang laman ng kada balot. So ito po dati nilalagyan ko ng tray na ganito na black, pero dahil nga mas malaki itong nagawa kong cheesy pork Shanghai, kaya naman hindi na mailagay yung tray. Ganito yung ginagawa ko, gumagamit po ako ng sealer para mas malak ng maigi. Ganyan. Then gagamit tayo ng ating sticker label. Ito nga sticker label na pinagawa ko ay nakakatuwa kasi kahit mabasa at pwede mong tanggal-tanggalin, eh, hindi kagad talaga siyang nasisira o nabubura. So ganyan lang, ikakabit lang natin yan. Then kinabukasan po, eh, i-deliver na po dun sa ating customer. So ito nga po palang ginagawa ko mga manay, eh depende po sa ating mga customer kasi merong iba nagre-retail, merong iba eh ginagawan lang paninda. Sa pagbebenta ko naman po ng ganito, eh napaka mura lang kasi maliit lang po talaga yung pinapatong ko. Kahit maliit lang yung kita, ang lagi kong iniisip eh makatulong sa mga nanay na gaya ko at the same time, eh nagkakameron din po ako ng extra income sa bahay. At eto nga po, tapos na ako makagawa, makapag-pack ng ating special pork Shanghai with cheese. So nakagawa po ako ng 15 packs. At eto nga po, eh, maya-maya ay i-deliver na rin po namin sa aking customer dahil marami po kaming repeat order, lalo na po ngayon, ber month na. Isa to talaga sa pwedeng-pwedeng pang-ulam, pwedeng panghandaan. Kaya naman sa mga mommy na naghahanap ng extra income, pwede niyo po akong i-direct message at pwede po kayong mag-order online dahil hindi lang po pork Shanghai yung aking ginagawang homemade. Meron din po tayong garlic pork longganisa, siomai, hamonado pork longganisa at marami pang iba. Pero marami din po akong recipe dito na pwede niyong pagkakitaan. I-share ko na rin naman po ang recipe ng aking Shanghai at ng aking longganisa para sa mga nanay na gustong kumita sa bahay. Maraming maraming salamat po mga manay sa inyong panonood at sana po nabigyan ko po kayo ng kasiyahan na isama ko kayo kung ano yung mga kaganapan at ginagawa ko maghapon para po sa mga nagtatanong na akala nila nagbabakasyon po ako. So ayan, itong mga oras na to ay talaga naman pong nakakaantok na dahil maya-maya ibabalik po ulit ako dito sa kusina ko dahil marami pa po akong gagawin. At again, sa mga nanonood, yes po, ako po yung gumagawa ng mga pa-order sa akin dahil mas ina-assure ko po na malinis, maayos po talaga yung mga produkto o pagkain dahil kami din po ng aking pamilya ay kumakain ng mga ginagawa ko. So ayan, pagod na po ang inyong manay. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam!